And ayun na guys, payment success. Nakapag-order na tayo ng item sa Lazada gamit ang LazPayLater.
Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, and for today's video,
Tuturo naman namin sa inyo kung paano gamitin ang LazPayLater, buy now, pay later. So, simulan natin. Para sa first step guys, open niyo muna yung inyong Lazada application. And then once na na-open nyo na guys, hanap na kayo ng product na gusto nyong orderin o bilhin. So pwedeng scroll down nyo lang guys, and pwede nyo rin siyang i-search dito sa search bar. So hanap lang kayo guys ng item na gusto ninyo. And sa case ko guys, meron na akong na-add to cart dito. So ito siya guys. Ito yung gusto kong bilhin. So paano nga ba guys gumagana itong LazPayLater? Simple lang guys. Si LazPayLater is yung buy now, pay later na program ni Lazada. Which is dito, pwede nyong i-check out yung isang product o yung isang item. Pwede nyo siyang makuha and then bayaran nyo siya later. Pwede nyo siyang bayaran in one month, three months, six months, and ang maximum niya guys is twelve months. So ito guys, kapag nakapili na kayo ng item o ng product na gusto nyong bilhin, tap nyo na yung buy now. And then dito guys, ilalagay nyo kung ilan yung gusto nyo bilhin. So dito siya guys sa quantity. Pwede nyo ibahin kung ilan yung gusto nyo. So sa akin guys, isa lang. And after nun guys, kapag okay na, tap nyo na ulit yung buy now. And then dito guys, napupunta naman tayo sa kanyang checkout page. So dito guys sa taas, ito yung address nyo kung saan i-deliver yung item nyo. Pwede nyo siyang ibahin kung gusto nyo. So tap nyo lang yan kung gusto nyo ibahin yung delivery address nyo. And kung gusto nyo mag-add ng panibago, pwede nyo itap tong add address. So sa akin guys, okay na yan. Kakapili na ako ng delivery address, kaya ibaba ko na yan. Then scroll down nyo ng konti guys and hanapin nyo tong select payment method. So dito guys, makikita niyo yung cash on delivery, credit or debit card, Lazada wallet, and LazPayLater. So ang pipiliin nating payment method is itong Lazada Pay Later. So tap nyo yan guys. And then dito guys, lalabas yung iba't ibang pay later plans. So dito merong pay next month. Ito yung one month nila guys. three month installment, six months installment, and nine month installment. So wala pala sila guys, twelve month installment. Hindi kagaya sa SPayLater. So dito guys, pipili lang kayo kung ano yung magaan sa inyo. So sa akin guys, ang pipiliin ko is itong three month installment. So kapag okay na guys, nakapili na kayo ng inyong pay later plans, tap nyo na yung confirm. And kapag okay na guys, tap nyo na yung place order. And ayun na guys, payment success. Nakapag-order na tayo ng item sa Lazada gamit ang LazPayLater. So ganun lang siya kadali at kabilis guys. So kung may tanong kayo guys, comment nyo lang sa comment section and sasagutin ko yan.
yun lang guys for today's video. Sana may natutunan kayo sa tutorial na ito. At kung nagustuhan niyo yung video na ito, huwag niyo kalimutang i-like, comment, and subscribe para updated kayo sa mga bago naming ilalabas na mga video. Salamat guys sa panonood. Ingat kayo.